Ngayon naman, may bibigyan panibagong blessings na naman. Bibigay natin sa pamilya ni Nelma.
Let's go.
Okay. Tao po!
Po, tao po. Ano bilhin mo?
Busy mama mo, be.
Huwag mo, anak.
Mga ngaruling kami.
Nangunguna ka pa, hindi ka pa binuksan.
Wala, wala.
Ayan.
Dungis ako, ma'am.
Okay lang.
Para lang na.
So, dito tayo. Kasi mabait sila. Sila yung minsan pag meron kaming mga <laughs> parcel. Mga pakisuyo. So, dito tayo. Ayan, puka muna.
Sige.
May kunti-kunti lang tayong alam mo na. Puka pa. Ayan.
Makalat yung bahay namin. <laughs>
Okay lang kasi.
Ayos lang yan.
Excuse ko.
Oo.
Parehas lang tayo.
Ano pinagkakaabalahan po?
Ano po, nagtitindang almusal. Para pagkakitaan po.
Ayan. Ayan.
Siguro pa siya natin masipag.
Meron siyang dalawang anak.
Sa college, sa high school po.
Tinda-tinda ang kanyang pangkabuhayan. Tapos, meron din ginagawa yung kanyang mister. Mga carpenter, no?
Apo, pag mayroon ng
Ganon.
Construction.
paggawa, construction po.
Construction, no? <laughs> Humihirit pa.
Mahirap pang bata.
Ayun, ito pala sila ang pang 6 na recipient ng ating blessings. So, meron po tayong liempo, 1 kilo.
Yun, ito natin.
Tapos, meron tayo almost 3/4 na wings.
Ayan na po. Bigyan na natin.
Ayan.
Thank you very much.
Ano?
Sana po, marami pa yung matulungan.
Oo.
Maraming salamat sa God.
So, bridge lang po kami dito kasi ito ay galing sa USA, ang sponsor natin.
Sunod, may 5 kilong bigas.
Thank you, thank you very much.
Ayan, no?
5 kilos, bigas.
Ayan. Eh,
Thank you po, thank you.
Ayan. At saka meron pong grocery.
may grocery pa siya. Kompleto na po ito.
Opo.
Ayan, no? Lahat ng pangailangan sa kusina, andyan na po.
Maraming salamat po.
Oo, kahit pang-agahan.
Nakatulong din kahit papaano.
Oo. Kaya ganun talaga.
Sana po, marami po kayong matulungan.
Mm. Oo.
Matalino po ang mga anak niyo.
Saan ba nag-aaral anak mo, ate?
Yung isa sa
Upo ka, be.
Hmm.
dito sa SM sa may inyo, yung isa dito sa Kadiwa.
Ah, sa inyo. Puro sila college?
Hindi pa.
Ah.
Second year yung opo.
Di ba yung inyo private yun?
Magkano?
Ayun po, may nagtutulong naman sa kapatid niya. Yung asawa ko, tumutulong po.
Ah.
Mahal yan eh.
Opo, siya po ang nagano kasi pag si kaming dalawa lang, hindi namin kaya eh.
Kasi private eh.
Kasi po pinag-aral niya po eh.
Ang galing.
At least may mabait pala na kapatid si kuya, no?
Opo.
Yung seaman, ano?
Opo.
Oh, that's at least nabibiyaan pa rin kayo kahit paano.
Oo. Magaling kasi bata, matalino, tapos mabait.
Oo. Mm.
Sana nga po graduating niya siya ngayon. Ang kaso,
Oo.
May sakit si Ate Bibang.
hindi po na tulog yan, Bi, kasi nag-aral siya, Bi.
Oo.
Ano, hindi na yung lahat ng subject niya hindi na credit sa inyo.
Ah, kumbaga, pinabalik siya.
Pinaulit siya. Opo.
Pinakuha siya ng
Kasi bakit saan ba siya galing?
Sa ano, sa public doon sa Indang, ang layo.
kasi nag-trace Kabso?
Yung school ni Birut, ay ni Ajoy.
Doon sa Kabso, ang kaso,
Kabso.
Bakit di siya tinatanggap yung ibang...
ayaw siya doon kasi marami daw hindi nagkagraduate. Malabo daw sabi niya, baka malabo ang eh pinaano po siya, pinalipat siya ng kapatid ni Joy.
Ah. Oh, diyan sa inyo.
Sabi ako na.
So balik ulit siya.
So, bumalik siya. Maraming subject kanina pera.
Dapat graduate na siya ngayon.
Ay.
Ngayon, sa August pa siya magagraduate.
Kaya.
Nagkuha na po siya ng board exam, mag-UOJT na sa November.
Ano palang course niya?
Anong course niya?
Accountancy.
Ayun.
Wow.
Dumudugo daw yung ilong niya.
Ah, numero.
<laughs>
<laughs> Oh.
Pera, pera naman yun.
At least, ate, pag pumapasa ka sa NCPA, anytime, pwede siya sa bahay.
Kasi money, oo. At saka, oo.
Tapos, nasa ano lang siya, mga makakuha siya kontrata sa mga malaking construction, i-hire siya.
Opo. Opo.
Basta passer ka na, Certified Public Accountant.
Ayun, pasalamat sa kapatid ng asawa ko kasi sinusuporta naman siya kung ano kailangan.
At least, oh, imagine, araw-araw, magkano pamasahe?
Oo, kasi kung sila lang, syempre.
Ah, yung ano naman, pag yung asawa ko naman nag-ano niya, pumasay araw-araw sa dalawa,
Ah, pamasahe niya.
Mm.
200, 200 araw-araw yan.
Tapos pagkain pa.
Grabe, no?
Tapos yung isa naman, si Joseph, 100, 300 isang araw.
Tingnan mo, oh. Sa hirap ng buhay, at least, nararaos niyo, hindi, oh, masipag naman din si Zoom.
Kaya. Mm. Masipag naman si Chong eh.
Hindi naman siya nakaupo, kundi lagi siya may araw-araw na trabaho, at least malaking bagay din.
Ba't naka-lipstick ka pa?
Opo, kahit pa paano.
Lipstick normal lang yun. Ganun talaga pag
Tapos namula-mula yung mga pisngi mo.
<laughs>
Sana all.
<laughs> At least malapit na, mayroon ka ng ano, mayroon ka na CPA in the future.
Oh.
Basta pag-igihan lang, o, di ba? Kahit mahirap ang buhay, nairaos niyo.
Tama.
Ganon naman talaga magsasakripisyo at saka magsisikap.
Mm.
Oo, tama. Oo.
Oo, magtutulungan.
Tulungan talaga sila mag-asawa.
Yun naman importante sa ano, magpamilya.
Mm. Tapos ang kagandahan, meron ding
Kailangan magtutulungan.
Sabi ko, magtatrabaho na lang ako. Sabi niya, magtatrabaho ka ba? Malaki na anak ko, saka ka magtatrabaho. Eh, magkakaraos na tayo. <laughs>
Eh, mga graduate na eh. Ilan lang yung next year okay na.
Niloloko ko eh.
O, tingnan mo.
ganda ng accountancy kasi bukod sa mag-duty yan, meron pa yan mag-sideline. Yung
Bisa sa
Sana nga po pag nag-board exam, makapasa siya eh.
pag makapasa ka doon talagang ano, basta positive lang.
kapasayan. Makapasa yan kasi studious eh.
Papasa yan, no? Pasa.
Tigupira na nga po siya ni, kilala mo pa ata yun si Kuya Nelson. Yung asawa niya, di ba sa Senate, yun doon daw siya mag-OJT.
Mm.
Ay, doon mag-objective para maganda ang ano.
Oh.
Sabi, at least ang OJT.
Oo.
Ko sabi nga ng uncle dyan. Marami nagpapakandahirap mag ano, OJT sa ano, sa Senate.
Tapos,
Wala.
Yes, oo, totoo.
oh, okay na, doon na.
Mahirap pumasok doon, mahirap.
Opo.
Malay mo, ma-absorb siya ng isa sa mga ano doon, senator, mga ganun.
Mahirap.
So, kasi kailangan talaga nila ng ano, kailangan nila ng accountant.
Totoo yun. Oo, doon na yun magsimula. Pag magsimula mag-objective, pag magustuhan, sabihin na balik ka na dito, ma-absorb siya.
Ayun nga.
Lalo na kung pumasa, doble na trabaho niya kasi pwede na siya magsa-sideline. Malaki ang kita niya.
Mm. Ayun,
Magkwenta-kwenta sila sa malaking bagay sa araw.
Paninda nila, oh.
Ang pinagkabalahan.
Ano to? Lomi.
Lumi po, yun na lang
Lomi.
Lomi,
Ang mga suki nila kasi mga tricycle, ayan.
natira.
Ayan.
Kailan magtitinda ulit na?
Di ba walang pasok?
Ayan.
Ngayon kanina umaga, walang pasok
Bahay nila.
Diyos, hindi naman kapasok.
siya.
Kaya hindi na nga pumasok yung mga ibang teachers namin.
Kamusta naman yung ano, magkano kinikita mo dito sa tinda-tinda?
Ano po, kung maubos, may kita ko sa isang araw, 200 to 300, ganun.
Sakto, kulang pa pala.
Kulang pa, no?
Pambili ng ulam.
Kulang pa sa masahe,
Meron ako
Oh, kulang pa po yun.
pambiyahe. <laughs>
tanong.
Kasi kakaunti lang naman po kasi pag nagluto ako ng marami, baka hindi maubos.
Baka lumabas, oh.
Katulad yan, hindi naubos.
Masasayang din ano.
Ano lang, unti-unti. Sabi nga ng mga tres, damihan mo kasi, sabi ko, mas maganda yung nabibitin.
Unti-unti lang.
Kasi pag marami, hindi po,
Oo.
Magsasawa. Oo, masasayang lang.
masasayang lang. Kasi binibigay ko sa ano ni Ate Lourdes.
Mm.
Sabi ko, kung gusto niyo, te, pwede naman malinis yon.
Mm. Oo.
Meron akong tanong.
Pakain nyo na lang sa aso, sabi ko gano'n.
Totoo.
Kasi hindi na pwedeng iulit yung kinabukasan.
Mm.
Kailan ulit magbebenta ng itlog?
Naku.
Anong itlog po?
<laughs>
Fried egg.
Itlog. Araw-araw naman ako nag-itlog, di ka naman bumibili.
Diyos ko. <laughs>
Pumapasok ka kasi.
Diyos ko, ang bata,
<laughs>
Mm.
oh.
Gusto niya, ano, pritong itlog.
Humihirit.
Tingnan mo yung katawan mo, oh.
Maawa ka naman.
Unti-unti lang niluluto ko para.
Mm. Kaya,
Wala pang isang kilo yung pansit ko sa kapalabok po, eh.
Mm. Kamusta naman yung buhay-buhay natin? Masaya naman.
Masaya naman po, nakakaraos.
Lapit na, makaraos.
Kahit pa paano, mahirap talaga
Malapit na.
yeah.
Kami, matagal pa.
magsakripisyo. Okay lang po yun. Sa at least isa lang yun. Sa akin, dalawa pa, may pagdadaanan pa akong isa.
Nako.
Sabi ko, at least pag nakatrabaho ka na, huwag mo nang, sabi ko,
<laughs> At least, makatulong na siya.
Makakatulong na yan.
Oo.
At saka, ikaw pasok ka ng pasok. Tingnan mo yung bata.
Mm.
ano, pag nakapag-graduate ka na, may trabaho ka na, paralin mo na lang si Utit.
Hindi nahihiya.
Ikaw na magpaaral.
Oo.
Ito. Oo naman. Tulungan lang
Magkapatid yan eh.
Para, ay ko naman kay Utit, ikaw mag-aral ka.
kayo, kapatid naman.
Kasi baka pag nag-asawa ka na, ang bigas natin, 100 ng kilo. <laughs>
<laughs> Oo.
Oo nga, 50 ngayon eh.
Totoo.
Oo, di ba?
Naku, Diyos ko.
Mahirap pag di ka, sabi ko,
Buksan mo muna yung bahay.
Wala namang lock yun.
mahirap ang buhay pag di ka nakapag-aral.
Tae.
Mahirap maghanap trabaho.
Punta ka dun.
Wala, oo. Isa talaga yun.
Mahirap talaga.
Mm.
Sabi ko, yung nadanasan namin natin, hindi nyo nang padanasan sa pamilya nyo.
Ay, wag na. Oo. At least maipapo. Oo. Kasi kung, oo naman, hindi naman para sa iyo, kundi para sa kanila.
Sabi ko, para bigyan nyo naman ng magandang buhay. Kaya sabi ko, habang may nagpapaaral sa inyo, mag-aral talaga kayo, may tumutulong.
Oo, para. Oo, wag mo siya sayangin basta may tutulong.
Opo, tama. Dahil ikaw may gusto mag-aral dyan, walang magpapaaral.
Mm.
Kayo, may nagpapaaral sa inyo.
Kaya nga. Yun.
Samantalayin nyo. Bigyan nyo ng ano.
Correct, correct.
Yan.
Kailangan talaga pag-igihan at saka
Tapos sabi ko naman po sa kanila, pag at least yung napag-graduate na kayo, yung tumulong sa inyo, huwag niyong kalimutan.
huwag kalimutan, oo.
Kahit yung may hanap buhay din, may trabaho,
Ito. Mm. Yes, lingunin niyo. Oh, yun.
opo, yun yung sabi ko sa kanila.
Yun ang pinaka the best. Kasi
Sabi naman ito,
Na,
meron talaga pinagpaaral tapos pagka nakagraduate, wala na, hindi nagpakita.
ate ko na ako. Yun po, mahirap naman po yan.
Kailangan wag mo iwala yung respeto mo at saka paglingon sa taong tumutulong sa iyo kayo, yun ang pinaka the best.
Yun nga po, yun ang inaano ko sa kanila.
Kasi alam mo, yung taong tumutulong sa iyo, kahit bigyan mo lang yan ng isang bulaklak, matutuwa na yan.
Yun, matutuwa na po yun sa maalala mo.
Oo, maalala mo.
Ano na, hindi mahalaga
Kahit kamusta lang.
Kumusta lang.
yung ano sa kanila.
Ang
Yung
Yung,
importante, presensya mo.
bigay.
tama po
Yun ang
Oo.
yun.
importante. Ang pagpasalamat talaga, napakalaking bagay sa taong tumutulong.
Ayun ang sabi ko sa kanila eh. Tama, tama po yun.
Yun. Yun ang huwag mong kalimutan.
Pero di ba na-scam ka?
Ayun ang sabi.
Kamusta na pala yung nahiram sa'yo na malaking amount?
Ay, ni Kuya Guido. At least po, pag 1 year, binayaran din niya ako.
Ah, nabayaran.
Opo, binayaran din niya na ako.
Ah, na.
Salamat sa Diyos.
Maigi na.
Opo.
Maigi na.
Laki ang magkano yun?
12,000.
Ay, Diyos.
Nag-abono. Ay, di ako nagkapera nung lahat ng ano, nanghiram ako sa pamangkin ko sa Bicol, tapos nabono ko doon. At least nabayaran na naman niya.
Asa na pala siya? Sana yun.
Gusto nga pong bumalik. Sabi ko, wala ka na pong matutuluyan. Kasi, diba nandyan siya sa loob? Nandyan siya.
Tsaka di maganda ugali niya. Ba nagka-enkwentro kami nun?
Yung parang nagalit po yun sa'yo.
Oo. Nagalit siya.
Kasi dahil sa bote.
Sa buti.
Ganun talaga. Ganun ang buhay.
Lasing na kasi siya.
Opo, lasing na.
Tapos nagdura-dura.
Ay, hindi mo naman po siya kilala kasi mali mo ba kung dito siya nakatira? Eh, ikaw naman.
Oo, hindi ko siya kilala.
<laughs> Kahit nadaan ka dito, ano naman eh, yung...
Tsaka hindi rin niya sinabi kung saan niya dadalhin.
Opo.
Kung sinabi niya kay Jong o di kaya doon, okay.
Ayun nga, sabi ko din nga kay Kuya Guido.
Nagalit na agad siya.
Sabi ko, Kuya, dapat sinabi mo kay Jong o kay Kuya Glenn. Di ba payag naman yun si Ma'am pag sa amin sa kay Kuya Glenn, sabi niya.
Agad nag-ano na siya.
Nag-react siguro siya agad.
Ayan, ganun talaga ang tao. May kanya-kanyang ugali. Kaya minsan talaga damihan mong pasensya.
Kaya nga po eh. Tama, kung ganito, mahaba.
Oo. Oo, habaan mo pa kasi pag wala kang pasensya, yun, mabilis na makita ng away.
Ako nga sa tinda ko, mahaba pasensya ko eh.
Oo, kasi di mo maano.
Meron po nga dyan, sabi, pansit nga. Sabi niya, ay mamaya na lang idaan ko, di ba, di ba?
O, tingnan mo. Oh, ganun talaga. Oh, di
<laughs>
Pero ano, binalik.
maiwasan.
Hindi, minsan, padandan. Ako kasi mamaya hindi ako maningil.
Yun nga. Yun nga tayo nagtitinda.
Buti, buti na nga kami yung tindahan namin.
Oh, wala, oh.
Cash.
Kaya nga po, mas magandang
Cash na.
Kami dati sa kabila, ganun.
Kasi konti.
Oh, hindi bumabalik.
Konti lang naman kasi alam mo na. Piso-piso lang naman eh.
Piso, ano lang yun.
<laughs> minsan padaanin ka sa kwento, tapos yun pala, ano, no?
Oh, oh, ganon.
Utang.
Kukuha pala, ganon.
Okay lang mangutang kinabukasan sa linggo. Minsan, wala na, padandaan na lang eh.
Oh, totoo.
So ito yung kwento niya ng totoo talaga yung tindahan. Gano'n na akala mo maganda talaga sana sa mga mamimili, dapat good as cash kasi kagaya ni Nelma na bumibili siya cash tapos magkano lang ang puhunan.
Yan. Tapos nagpapagod pa.
Tapos hindi bumabalik yung
Tapos,
Napapagod pa siya, oo.
pagod.
15 lang yung isang order ko. Sabi pa, pwede 10.
Oh, tingnan mo.
Sabi ko, ah, wala na pong 10. Hindi ko na kaya.
Kaya nga, wala na. Oh.
Minsan, sa awa ko ng bata, walang pambili.
Mahirap na, oh.
Naawa po ako, binibigyan ko. Kasi sabi ko ito, pero,
Tingnan mo. Natulog ka pa rin.
Oo, kasi pag nagtakal ka nga sa akin, halos natakali mo na lahat.
opo, di ba? Sabi ko, sino nagpabili, mama, 10?
May sobra.
Sabi ko, B, bibigyan kitang 10 pero hindi na pwedeng ibalik. Baka magtaka ang mama mo kasi 10, kakaunti talaga.
Konti.
Yun.
Kasi ang order ko, B, 15.
Kaya nga, mahirap ng 10, oh.
Papayag tanong yun. Di ba? Pag 10, kaunti lang po yun eh.
Oo, kasi babawas.
Dito lang sa akin yung 15 pesos eh.
O, ganon. Sa labasan, 25 isang order na pansit, ganon.
Mm.
Sa akin, kasi parang tulong kasi sa ano ko dito, di ba?
Mm.
Sabi ko, wag naman 10.
Mm, totoo.
Wala na akong tutubuin.
Wala na, sa mahal ng bilihin, Diyos mio. Ano pa ba yung 10?
Minsan nga po, pag mga kilala ko, sabi niya, 10 na lang.
Hmm.
Pwede 10. Sabi ko, ano yung palengke? Palengke nga, hindi ako natatawad, nahiya ako.
<laughs> Kaya nga, oh, totoo.
<laughs> Siyempre,
Oo.
Ayun, di.
naawa po kasi ako sa bata pag walang pambili.
Nakagutom.
Ayan. So, fini-feature natin kasi masipag siya. Ulirang asawa, mahaba ang pasensya, tapos masipag. Ngayon, malapit din makakaraos. Sana makapasa agad ang kanyang dalaga. Accountancy. Accounting.
Kaya, patuloy lang.
So, di ba? Ano, gera sa math, sa numbers.
Patuloy lang ang buhay.
Oo. So, yan, magpaalam. Ano sasabihin mo sa sponsor?
Maraming salamat po.
One halagang 1.5. Mm.
Sana po marami pa po kayo natulungan. Maraming salamat po dito sa biyayang dumating.
Oo. Oo. Thank you so much.
Thank you, thank you very much.
Bye-bye.
Bye!